Nagkaroon kasi ng gentleman's agreement, no? Ito ay oral sa panahon ni pa Presidente Duterte na ang parehong panig, ang China at Pilipinas, ay rerespetuhin ang status quo. Ibig sabihin, wala rin gagawin hakbang ang Pilipinas na i-repair yung Ayungin Shoal, yung Sierra Madre.
Sino man nagkakalat naman gentleman's agreement, yun po ay nagsisinungaling. Baka gusto lang ng publisidad sa sarili niya. Magkausap ko si Presidente Duterte twice over this Holy Week. At sabi niya, "I have not entered into any gentleman's agreement."
Unahin po natin ang pag-amin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nagkaroon siya ng kasunduan kay Chinese President Xi Jinping na panatilihin ang status quo sa West Philippine Sea. Ayon sa dating Pangulo, ito ay para panatilihin ang kapayapaan sa lugar. Kinumpirma din niyang pumayag siyang hindi magdadala ng construction materials para kumpunihin ang nakasadsad na BRP Sierra Madre.
Ito, no, yung literal na sinasabi nila na yung mga matatanda walang group chat. Pinatunayan talaga ni Atty. Harry Roque, Salvador Panelo at ni President Duterte, no. Imagine, iba-iba yung statement nila regarding dito sa Gentleman's Agreement. So hindi ba kayo pwede mag-usap? Paiba-iba ng statement, contradicting pa. Iba yung statement ni Harry Roque, iba yung statement ni Salvador Panelo, and at the same time, iba yung statement ni ex-President Rodrigo Duterte. So anyway, so dito muna tayo, no, focus muna tayo dito sa usapin ng West Philippine Sea. Itong Gentleman's Agreement na to na pinagagawa nako. Nako, nako, nako. Ika nga ni President Marcos, he was horrified. Oh, siya ay nababahala, natatakot siya kung totoo itong Gentleman's Agreement. Bakit? Dahil kung sino man tong Pilipino na na-involved dito sa sinasabing Gentleman's Agreement, siya tong hindi nag-iisip ng tama. Siya tong hindi nag-iisip ng matino. No? Kasi kung totoo tong Gentleman's Agreement na sinasabing sa status quo na walang babaguhin, na bawal kang kumarga o magkarga ng mga repair material para i-repair mo yung BRP Sierra Madre, tapos nag-agree ka sa China, isang malaking katangahan yan. No? Isang malaking katangahan yan, promise. Promise yan. Isang malaking katangahan. Bakit? Imagine, no? Nakipagkausap, nakipagsundo ka, no? Kung yung purpose nakipag-usap o gentleman's agreement mo, no? To retain yung power mo or yung para panatilihin yung sinasabi nating atin, yung teritoryo natin, bakit mo hinayaan o payagan yung gentleman's agreement na walang repair Diyan, sa boundary natin, diyan sa landmark natin na sinasabi, BRP Sierra Madre. Di ba? Kung nag-iisip ka ng matino, kung ikaw yung sumali, no? Ikaw yung kausap ni itong si Xi Jinping, no, nga na Pilipino, abay, stop. Sandali lang, sandali lang. Para mo naman akong tinatawag yung white lies, no? Para mo naman akong ginanon eh, no? Para mo naman akong ginanon eh. So, <laughs> ito yung pinaka, ano, no? Pinakasimplihan na natin na example. Kahit sino siguro, no? Kahit walang pinag-aralan siguro, no? Ganun yung agreement. <laughs> Na, mapapaisip ka. So, hindi nga sa'yo kinukuha yung area na yan, pero yung boundary mo, yung landmark mo, yung BRP Sierra Madre, na magpapatunay na sa'yo yan. Hahayaan mo na masira, no? Ihintayin na masira, huwag i-repair at hihintayin na masira. So anong ibig sabihin nun? So ano yung magiging consequences nun? So sana yung nag-involve, no, nakipag-usap dito sa gentleman's agreement, alam yung magiging consequences. No? Alam yung plano ng China. Bakit hindi nila pinayagan i-repair yung BRP Sierra Madre? May cut-off, may deadline, ha? May expiration. Oo, alam nyo yan. So nako po. So kaya ito, kaya sabi ng presidente natin, it was horrified. Nakakatakot yan. Kung sino pumasok dyan sa gentleman's agreement. Kasi parang ginawa mo na lang, ikaw yung nagbigay ng sarili mong deadline. Expiration date. Huwag i-renew.